Hello guys! So, anong ginagawa namin dito ngayon? Nandito po kami para magtagitis. Yung tagitis po ay maliliit po yun na kabibe. Ayan, so, yan dun banda, yan yung uh, bayan ng Sibale. So, nandito kami sa harap ng bayan sa Quebrada. Sa Quebrada dito sa Sibale, Concepcion, Romblon, Region four, Luzon. So, ayan, naghahanap kami ng tagitis. Yung tagitis ay lumalabas yun usually pag hunas na. Kasi pahunas na kasi, kaya yan, lumalabas na yung mga tagitis. So, nandito, nandito banda. Yun yung mga pinsan ko. Bago tayo dumating doon, dito muna, mayroon muna akong story. Actually guys, dito kami nakatira noon. Yung ano ko, yung parents ko. So, I think three years. Hindi ko lang alam kung ilang years kami nakatira dito. Basta dito, nagtanim yung nanay ko ng ano, ng mga niyog, ganon. Pero, ito kasi na lupa, yung lola, lola ko pinasign ng auntie ko. Pinasign niya para, para yata ma-loan. Tapos hindi na nakuha nga. So, hindi na sa amin to. Hindi na to sa Fidelin or sa, sa side ng ano ko, ng father ko. Hindi na. And luckily, doon, doon sa banda doon guys, may doon, after this, ano, yung pang, parang mountain, after nyan, may isa pang beach doon. Doon naman yung uh, kabahagi ng nanay ko. Yun yung, o oh, dito yata sa kabila nito, basta hindi ko alam kung saan banda. Basta doon yata sa kabila, dyan, basta sa, sa ano nito, sa isang side, may yung beach doon na tinatawag na Tunggo. And luckily, yun yung ano naman sa nanay ko. So may isa pa tayong beach doon na pamana naman ng lolo namin sa side ng mother ko. So, tignan nyo naman, napakalinaw ng tubig. So, ganito yung ginagawa, ginagawang tagitis. Paano yung ginagawa para magtagitis? So, yan o. Napakaputi ng sand. So, yun, dun kami sa may puno ng kahoy. Puno ng sampalok.
Ito, ilalagay ko to sa YouTube ko. Aray. Madami pa? Yan, oh.
Nga
Ay, gwapa. Ayan, oh. Yan yung tagitis. Ito, oh. Ito yung tagitis. Yan yun, guys. So, gaganunin yan. Tapos, dyan makikita yung mga tagitis. Sa iyo yan, ano, Elijah?
Yung
Yung nandun.
na ano?
Elijah, lagyan mo yan ng tubig para hindi mamatay yung mga tagitis mo. Ayan, oh. Daming tagitis. Ito ba? Lagyan mo ng tubig dagat. Yan, nagbuka-buka na sila.
Dahil masyadong mainit dyan sa loob niyan. Iwan ng tubig.
Nagbuka na yan.
Lagyan ng tubig.
Puno na nga.
Yan si ante.
Badyang basta butang estrada.
Mayroon ka na dyan, ante.
Ito?
Mm.
Oh. <laughs> Very small.
<laughs> Si Peter kasi namimili yon. Ayun naman si Peter, oh. Namimili siya. Ayaw niya nga ng maliliit at baby daw, baby. So, ewan ko ba.
Yung nga nira, pera pa katuuno.
Mm-mm. Ayun, oh, feel na feel naman ni Dodong. Dodong! Feel na feel mo naman dyan. So, ito yung nakuha namin ni Peter. Ayan. Siyempre, pinili ni Peter masyado itong ano. Kasi nga, sabi niya, kailangan yung medyo malaki at hindi maliit. So, ito yung nakuha namin. Ayan. So, paano bang gagawin yung tagitis? Yung tagitis, gaganon, igaganon nyo lang. Gaganyan, gaganyan. Tapos, dyan, makikita ang, may makikitang yung parang shell. Basta gaganunin lang yan. Dito na banda, wala na kasi uga na. Siguro dito, meron. So, gaganunin mo lang. Pwede din kung may stick ka. Ganun siya, tapos lalabas. Lalabas naman yan dyan. So, ayun. Pag ganyan-ganyan lang. Ang pagkuha ng tagitis, gaganunin mo lang yung sand. Ayan. Ganyan lang siya. Tapos lalabas. Baka dun banda. Dyan banda pupunta ako dyan banda mamaya para maghanap. So, yun. Ayun yung tagitis. Ganyan yung itsura niya. Yan ay hindi na lumalaki ng masyado. Yan na, yan yun, yun ano na yata, ito na yata yung pinakamalaki niya. Kita niyo. Yan na yung pinakamalaki niya. So, Oh, ito, ito, tingnan nyo. Yan, yan. Ayan, ayan, ayan. Ito, oh. Ito yung tagitis. Ganyan siya nakukuha. Ayan siya. So, bago natin ipasok, ililinisin muna natin. Ayan siya. Linisin muna. Tapos, ilalagay natin dito. Kailangan may tubig dagat para hindi madaling mamatay yung tagitis. Ito, mayroon din. Kaya lang masyado namang maliit. Ito, oh. Maliit pa to, palakihin muna. Hindi muna natin kukunin ang malaki. Ito, may tagitis dito, oh.
Oh my God.
Ayun, may tagitis. Ayan siya, kita niyo yan. Iba-iba kasi yung kulay. May ganitong kulay. Ayan, oh. Parang bato. Ayan. So, tingin-tingin muna tayo dito. Baka makakita pa tayo.
Hi ako.
Ay, oo. Mayroon ka din. So, ito.
Hi guys.
Ayan, oh. Hello, guys. So, yan. Kaya nakakita ka na, Elijah, yan. Lagay natin dyan.
Wala pa.
Wala pa.
Mag-swimming muna ako.
Sige, mag-swimming ka at parating na daw si Uncle.
Ano?
Hindi, mamaya pa naman. Di pa naman tayo aalis agad-agad. Wala naman siya susunduin din.
Yun!
Ayun, mayroon, oh.
Magsusundo na sa akin.
Tingnan nyo, nakita nyo.
Sila.
Ayan, ganyan lang kadali ang ano, pagkuha ng tagitis. O, diba? So, swerte ng malapit dito sa bye-bye kasi syempre, pag walang, ano, pag gustong magtagitis ay
Tito Peter, so
Katong si Ana iyo kung
madali lang.
nice.
nakuraan ka.
The
Madali lang, ano.
Ira taho yata.
so good.
Ayun, ayun, mayroon, oh. Ayan siya, oh.
Oh.
Pok. Ay, mayroon pa, kaya lang.
Oh.
Maliit. Tingnan nyo, lumabas yung ano niya. Maliit yan. Hindi yan kinukuha namin. Napakuha niya ni Peter kasi nga maliit daw.
I want to see
Tama din naman, oh, diba? Mayroon, oh, ang dami. Dami pa pala dito. Ayan siya.
ano.
So, madami na din. Ayan, tingnan nyo guys. Madami-dami na. Ano na naman tayo, ganyan. Oh. Ganito ang pagtagitis. Hmm, ganun lang. Hahawiin lang yung sand. Lumalabas sila pag ano na, pag hunas. Ayun ay mayroon. Ay hindi, wala palang laman. Ayun, mayroon, oh. Yan. So, ganyan lang siya. Tingin-tingin pa tayo. Ayun, mayroon, mayroon. Ayan, tapos mayroon pa, oh. Ito, pwede na to. Hindi naman siya masyadong baby. Huwag lang yung sobrang liit.
Dapat nandito na.
Ang imaway.
Yun oh.
Nene, pa si Lolo Landoy dale.
Ano kaya to?
Hindi pa yan.
Ano kaya to?
Hindi pa. Eh, ano ito?
Ayun, mayroon. O, diba? Mayroon. Ang dami pa pala dito na side. Yun. So, dito lang nga na side is ang dami pa nga natin nakukuha.
What's this there?
Ganyan. Ayun, ayun, ayun.
Hmm?
Meron pa, oh.
What's the
Ayun pa, meron pa.
Ala, may fish.
Yun. Labi?
getting out of the sun, all right.
Okay, okay. It's okay. You go na. You wait a bit. You have to.
I think I'm like a cucumber already.
I want you to wait to bring my phone. I fin I will finish first my vlog. Mm. You wait a little bit. A little. Just go near there. I go at the side where there's no sun. I will call you when I'm done. So, yan. Ayun, ayun. Meron pa. Ayun, oh. Kita nyo yan? Yan. So, ganun ang pagtagitis. Si Peter, ay, ayun, oh. Oh. Anything, Labi, can you talk a bit here?
Hmm?
You, you face me, um.
Mm.
Where's your akaso?
Safe.
Ayan, ito.
Ako uli, yakikita.
Hindi naman yan, ante.
O, mawira, oo.
Hindi. Oo, pero hindi naman sabihin niya uwi ka agad tayo. Wala man siyang susunduin.
Ah.
Tulog pa ang mga bata, maistorbo man yun.
Gusto-gusto ni Francel at magrangoy.
Pag mata, pagising na niya.
Nandiyan na po si Lolo. Pag-uwian na po tayo siguro.
Hindi pa, mamaya pa yun. Tulog pang mga bata.
Tayo?
So, ganun lang ang pagtagitis. Ganyan. Ayan yan, si Uncle yung, si Uncle Lando. Diyan kami sasakay mamaya pagbalik namin sa bayan. So, yun siya, oh. Ayun na. Diyan lang yan. Yun na si ano, si Auntie Ching at si Annabel. At yun naman yung isa ko ding pinsan, si Levi, nag titingin ng ibang shell naman. Ayan, tingnan nyo guys, may isa pang shell. Ibang kulay naman. Ayan, oh. Kala mo ba to? Kahit na hindi ka gumalaw-galaw, dito ka lang, ang dami pa rin makikita. Hindi lahat ng ano dito ha, hindi lahat ng beach dito ay mayroong tagitis. Dito lang yun. Usually sa Quebrada.
Mm, meron pa oh. Ay, wala pa lang naman. So, ayan siya. Ang ganda, no? So, ito yung tagitis namin.